Guys, ito, um, naglaga ako ng potato at ito, gina-, minamash ko ngayon. At saka meron akong jalapeno. Yung chili siya guys na ano, nakababad siya sa salt. Para siyang burong sili. Yan, ginayat-gayat ng maliliit. At saka ihahalo dito. Pagkatapos ito i-scrape ko. Dadagdagan ko pa ito ng isang peraso, i-scrape. At saka feta cheese. So ito, i-scrape ko din siya. Pero ito hindi siya lahat. Siguro kukuha lang ko dito ng mga um, kalahati lang nito or three-fourth. So hindi nyo na kailangan magdagdag ng asin kasi maalat na siya pareho. Itong jalapeno na to, something salty din siya. So palalamigin lang natin bago natin ihahalo yung pag itong mga scrape, i-scrape natin. Kasi pag hinalo nyo na mainit, magme-melt siya, pangit yung resulta. So kailangan malamig na yung patatas. Pagkatapos, babalutin nita natin siya sa wrapper ng spring roll. So magsisilbi siya ngayon na parang lumpia. Um, ang tawag namin nito is um, jalapeno spring roll with feta cheese. Pero ang spring, ang jalapeno guys is ang takal dapat sa recipe is one cup. one cup and six pieces of potato. Pero ang ginawa ko, in-adjust ko na kasi in-adjust ko yung, uh, chi, uh, yung jalapeno since yung amo ko is ayaw nila sobra ng maanghang. So, binawasan ko yung jalapeno. Kaya nagbawas din ako ng patatas. So, ito din, i-adjust ko rin siya. So, ang measurement dito is isang malaking lata nito dapat. Eh, ito is parang one-fourth lang siya. So, dadagdagan ko ng isa. At saka itong feta cheese. So, palalamigin ko lang guys at uh, mamaya ko na is, ano, ihahalo yung, yung cheese. Itong jalapeno, pwede na natin siya i-mix since malamig na, malamig naman yung jalapeno. Yan. So, mag-i-scrape ako ng cheese at saka yung um, feta cheese. Tapos is babalutin ko na siya sa spring roll wrapper. So, ang kakalabasan is para siyang lumpia. Ihalo natin guys yung cheese. Isa pa lang siya. Titignan natin kung need pa siyang ano kasi maalat din ang cheese.
So, ito yung naging outcome ng kalahati ng feta cheese, guys. Ayun, in-scrape ko. Siguro hindi na natin kailangan magdagdag. Tama na siya. Pwede na siya. Pwede naman commercialize lang yung ano eh. And thank you so much for watching, guys. So, hahaluin na natin para magkaroon na tayo ng dough. Para for, ano na sa, uh, ready for wrapping na siya.